Sa Aking Mga Kabata. Kapagka ang baya'y sadyang umiibig sa kanyang salitang kaloob ng langit, sanlang kalayaan nasa ring masapit katulad ng ibong nasa himpapawid. Pagkat ang salita'y isang kahatulan sa bayan, sa nayo't mga kaharian. At ang isang tao'y katulad, kabagay ng alinmang likha noong kalayaan. Ang hindi magmahal sa kanyang salita, mahigit sa hayop at malansang isda, kaya ang marapat pagyamaning kusa na tulad sa inang tunay na nagpala. Ang wikang Tagalog tulad din sa Latin, sa Ingles, Kastila at salitang anghel, sapagkat ang poong maalam tumingin ang siyang nagawag nagbigay sa atin. Ang salita nati'y huwarin sa iba, na may alpabeto at sariling letra, na kaya nawalay binigyan ng sigwa ang landay sa lawa noong dakong una. Sa Aking Mga Kabata.